Number 2, paano natin isusuko ang ating sarili sa kamay ng Diyos? Una, recognize God's hand in everything. Pangalawa, release. Release your broken areas to Him. Tuloy natin, Jeremiah 18:4. At ang sisidlan na kanyang ginagawa mula sa luwad ay nasira sa kamay ng magpapalayok at muli niya itong ginawa upang maging panibagong sisidlan ayon sa ikinasiya na gawin ng magpapalayok. Kaibigan, kung gusto mo sumuko sa kamay na magpapalayok, hindi lang sapat na i-recognize natin ang kanyang kamay na kumikilos. Kailangan din nating i-release sa kanya ang mga sira at wasak na bahagi ng buhay natin. Sabi sa talata, tingnan natin, ang sisidlan na kanyang ginagawa mula sa luwad ay nasira. Ito ay nasira, nawasak, ang ibig sabihin naging distorted. Hindi ito dahil sa palpak yung magpapalayok. Hindi rin ito dahil sa panlabas na factors. Alam niyo kung bakit? Kasi may mga impurities sa loob ng clay. Parang tayo, may mga impurities tayo. At habang ito ay iniikot sa gulong, lumalabas ang mga dumi. Kaya hindi ito nahuhulma ng maayos. Kaibigan, tayo rin ganun. May mga impurities sa puso natin. May pride, may bitterness, may kasalanang tinatago, may trauma, may unforgiveness. At habang tayo hinuhulma ng Diyos, lumalabas ito. At kung hindi natin ito bibitawan, masisira tayo. Pero ano yung magandang balita? Hindi tayo tinatapon ng Diyos kahit na nasira tayo, kahit na nag-fall tayo, kahit na may failures tayo, kahit na may trauma tayo. Hindi niya tayo tinatapon. Hindi niya sinasabi, wala nang silbi to eh. Kasi hanggang dito na lang to. Paulit-ulit na eh. Hindi. Tingnan mo yung sabi niya sa talata. At muli niya itong ginawa upang maging panibagong sisidlan. Sino yung sinasabing muli niya? Sino yung niya? Yung magpapalayok. Sino yung magpapalayok? Ang Diyos. Tayo yung clay. Ang magpapalayok yung Diyos. Siya yung potter. So anong ginawa niya? Muli niya itong ginawa upang maging panibagong sisidlan ayon sa ikinasiya na gawin na magpapalayok. Praise God. God can remake you. God can restore you. God can redeem what is broken in you. Pero kailangan nating magdesisyon. Willing ba tayong i-release sa Kanya ang mga broken areas natin? O hahawakan pa rin natin ito? Minsan, may pride tayo, ayaw na lang natin sabihin, pero nahihirapan tayo. Nag-church pa rin tayo, pero meron tayong brokenness sa puso natin na ayaw nating gumaling. Minsan kasi kaya hindi tayo mahulma ng Diyos, tayo mismo ang humihiwalay sa gulong. Tayo ang umaalis doon sa hulmahan. Tayo ang tumatanggi. Tayo ang nagpapatigas ng puso. Kaya nga, kaibigan, sabihin mo kay Lord, Lord, I need you. Ikaw po ang magpapalayok. Ako ang clay. Patawarin mo po ako. Kung minsan ako ay kumakawala sa gulong, kung ako ay tumatanggi sa kalooban mo, patawarin mo po ako. Kung iniingatan ko pa ang kasalanan sa buhay ko na nagpahirap sa iyo sa paghuhulma sa akin, patawarin niyo po ako. Ngayon, Lord, ibinibigay ko po sa inyo yung mga wasak na bahagi ng buhay ko. Ikaw na po ang bahala. Hulmahin mo ako ayon sa kalooban mo. Kaibigan, alam ko hindi madali. Baka iniwan ka ng asawa mo.
Baka nalaman mo niloko ka niya. Baka may mahal ka sa buhay na nawala. Baka may anak ka naligaw ng landas. Baka may addiction na sumira ng pamilya mo. O baka may sakit kang hindi mo alam kung paano haharapin. Masakit at totoo ito, kaibigan. Pero alam mo ba, ginagamit ng Diyos ang lahat ng ito para hulmahin ka. Hindi niya sinasayang ang sakit. Ginagamit niya ito para buuin ka, para gawin kang bagong sisiglan. Kaya nga, tanungin natin ito sa sarili, ano ang broken area ng buhay mo na kailangan mo i-release sa Diyos ngayon? Relationship na puno ng galit, secret sin na matagal mo nang tinatago, trauma na ayaw mo pag-usapan, kahihiyan na tinatago mo sa lahat. Huwag mo ipilit na ayusin ang sarili mo sa sariling paraan. Ibigay mo ito sa kamay ng magpapalayo. May isang lumang violin. Luma na, gasgas, wasak na wasak ang itsura. Ibinenta ito sa isang auction house. Sabi ng auctioneer, magkano ang bid para sa violin na ito? $1? $2? $3? Alam mo, umabot yung nag-bid dun sa sira-sira at luma na violin. $3. Highest bid. Halos wala nang gustong kumuha. Pero biglang tumayo ang isang matandang lalaki. Puti na yung buhok niya. Tahimik na lumapit sa entablado. Kinuha niya yung violin mula sa auctioneer. Dahan-dahan niya itong pinunasan. Inayos yung string, hinigpitan, tinaasan ng tono, and then tinugtog gamit yung bow. At mula sa lumang violin na yon, lumabas ang napakagandang musika. Natahimik yung lahat ng tao. Pagkatapos binalik ng matanda ang violin sa auctioneer. And then muling sumigaw yung auctioneer. Sabi niya, magkano ang bid nyo para sa violin na ito? Alam mo, hindi na ito nabenta sa $3. Nabenta ito ng $3,000. Bakit? Anong nagbago? Bakit biglang naging mahalaga ang lumang violin? Bakit? Dahil sa touch ng master's hand. Kaibigan, gusto ko sabihin sa'yo ito ng buong puso. Kahit gaano ka kawasak sa tingin mo, kahit gaano ka kadumi, kahit gaano karami ang sugat ng puso mo, kapag hinawakan ka ng Diyos, hinawakan ka ng potter, hinawakan ka ng master, pwede kang maging instrumento ng kanyang kagandahan at kaluwalhatian. Alam mo, hindi ko naisip yung buhay ko na magiging instrumento para magbahagi ng kanyang salita. Sobra akong wasak, sobra akong makasalanan, pero inayos ako ng Diyos. Hindi ako perfect, pero ginagamit niya. Yun yung sinasabi na, ang tingin ng tao sa'yo wala nang pag-asa. Ang tingin ng tao sa'yo, perwisyo, pabigat, walang kwenta. Pero kaibigan, isuko mo yan sa Diyos. Release. Kaya nga ang tanong, handa ka bang ipaubaya sa Kanya ang broken areas ng buhay mo? Kaibigan, alam mo ba kung anong mangyayari kapag natutunan nating i-release sa Diyos ang mga sira at maruruming bahagi ng buhay natin? Magkakaroon ka ng freedom. Dati, akala mo imposible maranasan. Yung shame na matagal mo nang dinadala, bigla ito magiging testimony ng grace ng Diyos. Yung guilt na bumubulong sa'yo na hindi ka natatanggapin ng Diyos, alam mo, magiging paalala yan ng kapatawaran ng Panginoong Yesus sa'yo. Yung mga secret sins na nakakulong sa puso mo, magiging daan para mas lalong lumalim ang relasyon mo sa Panginoon. Kasi sa wakas, wala ka na tinatago. Sinabi mo na sa Kanya eh. Inamin mo na. In fact, alam naman niya talaga yun eh. Kaya lang, ang problema, dahil sa pride, minsan ayaw nating umamin sa Diyos. At minsan, pinapakita natin na parang mabuti tayo. Paano? Eh, nagcha-church naman ako eh. Nagsiserve naman ako. Pero tandaan mo ito, kaibigan. Kapag nire-release mo ang mga broken parts, nagiging totoo ang prayers mo. Kasi wala kang script, wala nang peke. Totoo na tayo nakikipag-usap sa Diyos. Lord, wala na ako maitatago sa inyo. Ito po, sinabi ko na sa inyo. Pati mga masasamang iniisip ko, Lord, alam mo, ito po yun. Iniisa-isa ko sa inyo. Kaibigan, ganun ka ba mag-pray sa Diyos? Kanina nagpe-pray ako dun sa aking conversation time. Sabi ko, Lord, patawarin niyo ako, self-centered ako. And even dun sa aking panaginip, nakikita ko, Lord, yung wickedness ng puso ko. Yung panaginip ko, yung desire ko, yung ginagawa ko doon, hindi mo kalooban. At nakikita ko kung gaano ko karumi. Kaibigan, ganun ba tayo manalangin sa Diyos? Nire-release ba natin yung mga madidilim na parte ng buhay natin sa Kanya? Nagiging totoo din ba tayo sa mga relationships natin? Kaya pag naging totoo ka sa Diyos, magiging totoo ka sa mga relationships mo. Pero kung hindi ka totoo sa Diyos, hindi ka rin magiging totoo sa relationship mo sa ibang tao. Kasi kung totoo ka sa relationship mo sa Diyos, natututo tayo maging honest at vulnerable sa ibang tao. Nagiging mabilis ang spiritual growth natin kasi wala na tayong tinatago, wala na nagpapabigat. At ito ang pinakamahalaga, lalong nagiging malapit ang relasyon natin sa Diyos. Bakit? Kasi na-realize natin na kahit makita ng Diyos yung pinakapangit na bahagi natin, hindi magbabago yung pagmamahal niya sa iyo at sa akin, sa ating lahat. Hindi siya nadidismaya. Hindi siya lumalayo. Kaya nga kaibigan, release mo kung ano man yung mga tinatago mo sa Diyos. Alam mo, pag nire-release mo yan, lalo mo makikita na tapat siya sa pagmamahal niya sa'yo. Lalo mo ma-appreciate yung grace. Grabe, no? What kind of love is that? Na punong-puno ng grace, punong-puno ng mercy, punong-puno ng compassion. In fact, nakasimpatay siya sa atin. Bumaba siya para malaman niya kung gaano kahirap. Hindi dahil sa hindi niya alam, kung hindi para mapakita niya sa atin na kahit siya willing mahirapan kasama natin. Yan ang pagmamahal ng potter sa kanyang clay. Pero kapatid, ito rin yung katotohanan. Kapag hindi natin natutunang i-release yung mga negative na tinatago natin sa kanya, yung mga failures at iba pa, tayo mismo yung nagkukulong sa sarili nating guilt, nagkukulong sa sarili nating shame.
Yung mga hindi natin sinusukong broken areas, nagiging breeding ground ng kasalanan. Nagiging pader, humaharang sa intimacy natin sa Diyos. Nagiging burden na nagpapabigat sa spiritual journey natin. At alam mo, nakakalungkot, magiging fake ang faith mo. Oo, uma-attend tayo pero wala tayong peace. Nagpe-pray tayo pero parang walang connection. Minsan nga, pinipreach pa natin eh. Magtiwala ka lang kay Lord. Sabihin mo lang kay Lord, mag-pray ka. Pero tayo mismo, ayaw. Surface level relationships. Superficial. Kasi takot tayong makita ng iba kung sino talaga tayo. Takot tayong magpakatotoo. Magiging stuck tayo sa spiritual immaturity. Bakit? Kasi hindi natin hinaharap ang mga ugat ng problema. Panay symptoms lang ang inaayos, pero hindi yung core issue. Kaibigan, release your broken areas to Him. Kasi kung hindi mo i-release, ikaw din na mahihirapan. Pero kung bibitawan mo sa kamay na magpapalayok ang lahat ng sirang bahagi mo, dun kanya huhubugin para maging panibagong sisidlan. Mas matibay, mas maganda, mas kapaki-pakinabang sa kaharian niya. Alam niyo, si Grace ay 15 taon na naging worship leader. Nagturo siya ng Bible study. Naging counselor pa nga ng mga kabataan. Sa mata ng lahat, isa siyang spiritual giant. Pero may lihim siya. Hindi niya masabi kahit kanino. Nung teenager siya, inabuso siya ng sarili niyang uncle. At nang nagsabi siya sa pamilya niya, alam mo nangyari, walang naniwala sa kanya. Kahit magulang niya, nasaktan siya. Hindi lang sa abuse, kundi sa rejection ng pamilya niya. At ang trauma na yon, dala-dala niya sa loob ng 25 years. Oo, naging matagumpay siya sa ministry. Pero sa puso niya, may bahagi siyang hindi masuko-suko sa Diyos. Alam mo kung ano yon? Unforgiveness. Nakakalungkot isipin, nagtuturo siya tungkol sa kapatawaran, pinapayo niya ito sa iba, pero sa sarili niyang sugat, hindi niya ito ma-apply. Hanggang isang araw, habang nasa worship, nagpa-practice sila, nag-breakdown siya, hindi na niya kaya. Yung bigat ng 25 years ng galit, hinanakit at sakit, sumabog na. Na-realize niya kahit gaano karami ang ministry, kahit gaano kaganda ang ginagawa ko para sa Diyos, hindi ko siya maloloko. Alam niya na may bahagi ng puso ko na hindi ko pa siya pinapapasok. Pero mahirap para kay Grace ang unang hakbang. Bakit? Kasi ang tagal na niyang mananampalataya at manggagawa. Paano mo aaminin sa pastor mo na meron kang unresolved issue ng 25 years? Paano mo sisimulan yon? Pero minsan, desperation ang nagiging daan ng transformation. Nang schedule siya ng appointment sa pastor, doon niya binuhos ang lahat, yung buong kwento, buong sugat, buong katotohanan. At alam mo, ginawa ng pastor, hindi siya hinusgahan, hindi siya sinermonan. Umiyak ito kasama niya. At sinabi, Grace, salamat sa tiwala mo. Ngayon, matutulungan na kita. Kasi nakita ko na ang totoong kalagayan ng puso mo. Alam mo kapatid, healing started that day. Hindi overnight, pero dahil nagdesisyon siyang i-release sa Diyos ang kanyang broken area, nagsimula yung miracle. Unti-unti natutunan niyang patawarin yung uncle niya. Hindi dahil deserve ito ng uncle niya, kundi dahil na-realize niya ang unforgiveness mas masakit sa parte niya kaysa sa taong hindi niya pinapatawad. Ngayon, 3 taon na mula noon ginawa niya yon, mas powerful na ang ministry niya. Mas matibay na yung testimony niya. Hindi dahil perfect siya, kundi dahil na-heal na siya, na pinagaling na siya. Mas totoo na ang pagbabahagi niya ng gospel. Hindi na ito galing sa pagpapanggap. Hindi na ito galing sa tignan mo ako, ang galing ko, kundi galing na ito sa tignan mo ang Diyos, ang galing niya. Ito ginawa niya sa buhay ko. Mas malalim na yung relationship niya sa asawa niya. Dati, may wall sa puso niya. Ngayon, may vulnerability na. Marunong na siya umamin. Kaibigan, baka si Grace ay kwento mo rin. Baka may trauma kang pinapasan ngayon. Baka may galit kang tinatago. Baka may unforgiveness kang matagal nang hindi mo ma-let go. Kapatid, ang Diyos ay handang pagalingin ka. Pero kailangan mo muna i-release sa Kanya ang sugat mo. Sabi sa 1 John 1:9, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. May nagsabi din, your mess is not too big for God's grace, but your pride may not be too big for God's healing. Kaibigan, release your broken areas to Him. Huwag mong hayaang maging barrier ang shame sa healing na gustong gawin ng Diyos sa buhay mo. Surrender to the Potter's hand.